May
Eh, may baboy din yan.
ah, itong buy and sell na yan. Buy and sell.
Oh, yung bahay.
Maano, magaganda rin yung baboy dyan.
Oo, oh, maganda. Yung bahay din. Maliliit. Yan yung may capsule eh.
Kung nakababa yung cam, ma, ano, madilim. Tayo.
তুমি এত টেনশন নিচ্ছ কেন ভাইয়া? এগুলো তোমার মাসের খরচ।
Pupuntahan tayong Bingwitan.
Ayun yung bilihan ng ano, scooter.
Ano, nadaanan ko yan. Pumunta, naglakad ako papuntang ano, D C C.
Meron dito eh.
Ang dinaanan ko yan. Ang mamahal, meron nga, may eleven thousand eh.
Oh!
Pero ang ganda, ang lapad ng pinaka ano niya, tuntungan niya.
Mm-hmm.
Hmm, bus. Haba ng bus.
Eh, Satwa oh.
Ito, ang Riga, di ba? Road. Ito.
Ayun, ayun, Riga oh.
Outside.
Ah, Abu Bakr.
Riga Street.
Oh, ito Abu Bakr.
Mm. Ito, paglagpas, Ab Abu Bakr na.
Abu Bakr yan. Yun ang Port Said, yun ang Said.
Oo, Port Said dun.
Pag tumawid ka ng ano, Muraqqabat, Port Said yata.
Yung clock tower. Nung nasa Musa kami, naiikot ko yan.
Oo.
Hanggang dun sa ano, wala tayo dyan. <laughs> Natandaan ko na lang eh.
Saga. Saga ako maglakad-lakad.
Eh, siyempre.
Ako tinatamad ang maglakad. Ngayon, okay na ngayon, malalakad na.
Hindi, nung malamig pa. Malamig pa noon.
Oo.
Oras na ba? Six?
five thirty.
Mm, naga, nag, ano na eh, oh.
five thirty-six. May babaan rin naman dun eh. May nakita ako eh.
Clock Tower.
Pero kung gusto mo talaga mag-walking, meron din doon sa kabila, yung parang ano, park nila.
Makikita natin yan mamaya. Kaya pala, nung nakaraan, ginagawa yung clock tower, no?
Hmm.
Inanuhan yung pinaka-fountain niya sa gitna.
Saka may nilagay ilaw.
Tapos nilagyan na ng ilaw sa paligid.
Saka ano. Hmm.
Biro mo, yung ka kainitan na yung ginagawa, ano? Yung mga gumagawa, no? Parang wala lang.
Ayun o, picture o. Halo.
Ako, ako video. Kaya picture. Oh, tinan mo, tinan mo naman ginanda, no?
Hmm.
Tsaka pinunturahan ng bago, no? Unang-unang kita ko dyan, yung dumating ako dito. Hmm, ganda, oh. Pinaka-roundabout niya, no? Tawid, tawid. Tawid, tawid. Six, ay five ano na? Five, five forty.
Five four.
Ah, pare.
Doon na tayo, diretso. Huwag na tayo tumawid.
Diretso tayo. Huwag na.
Mamaya babalik tayo.
Oh, doon tayo dumaan sa kabila.
May daan.
Buti, nagmedyas ka.
Nagme-medyas naman ako pag naglalakad.
Ang hirap kasi pag uwi, no?
Ako, alikabok.
Alikabok. <laughs>
Mga kasama ko nga pag naglalakad kami, ay, sila nakatsinelas ako. Nakamedyas ako.
Ako, kapag ka alam ko malayo ang lalakarin ko, may medyas ako. Layo pa pala.
Layo pa yun.
Layo na nang nalalakad natin. Ganda rin dito, oh. Park. Tawid.
Oo.
<clears throat>
Yung isa, kabila. Park.
Yung? Mm.
Kabila, park.
Ito, wala pang ano to eh.
Wala pa, hindi pa naayos yan.
Wala pang damo. Bermuda. Ayan, no? Lalo siguro sa taglamig, ang daming tao dito siguro dito, ano?
Doon, sa kabila.
Dito, bawal?
Hindi, pwede rin dito. Pero mas maganda doon, rubberized yung ano yun eh. Rubberized yung takbuhan doon.
Ah, doon, kabila.
Ano lang? five hundred meter lang. Nakikita nga rin yung ano. Yung daanan sa ilalim.
Meron din daan, ano? Tawid. Lawak ng ano dito, no? Kalsada, kabilaan, ano? Sa atin to, tra- traffic na to.
Traffic talaga.
Dahil pang ginagawang building, oh. Padilim na. Mag-alas sais na.
Sa daan.
Nung tag-init to, no? Alas siyete pasado na, maliwanag pa rin, eh.
Ngayon, mag-alas sais pa lang.
Ngayon, mag-aalas sais pa lang. Dilim na. Pagka tinubuan ng ano to, ng damo to, ang ganda nito, no?
Dapat tinataniman nila ng ano, mani. Eh, bawal yan dyan.
Oh, kabayan, nagja-jogging.
Ito, Maktoum Bridge. Al Maktoum Bridge. Eh, may salik ano.
Oo.
Ayun oh.
Ayun na isalig ko.
Uh, sa atin, kumbaga toll gate.
Oo.
Pero ano lang, ano, four lang. Ano, salik.
Magkano lang yun? Magkano naman yun? Kumatro.
Matik yan, pagka dumaan ka, ano na ano. Ano ba yung ginagamit doon? Yung ano, may pinaka-chip din?
Sa harap ng sasakyan mo, meron silang
Ah, oo. Parang yung sa atin din na ano, yung bagong ano.
bagong ano.
Yung nilalagay sa ano, may, may salamin. Ito yun, ano. We're here na. Nandito na kami. Ito na, oh. Ayun, oh, may namimingwit. Kaya, marami kaya nahuhuli to. Si kuya namimingwit. Magkano kaya sakay din sa ano niya? Bangka niya?
Saan sila lumulundag sila dito sa dagat.
Dito siguro, oo. Bawal, oh.
Kaya nga, wala namang daanan dito.
Ayun, madami dun, oh, sa kabila.
Sa kabila to, may daanan talaga dito. Wala ka naman daanan dito.
Mm-mm.
Malakas lang ang loob nila magtulak pa.
Dun sa kabila, madami. Haba yata nito, ah. Hmm. May dalawang namimingwit. Hmm, may dalawang isang bingwit ayun, oh. Nakasakay sa pido.
Sa kabila marami kami.
Magkano kaya isang trip dyan sa bangka ni ano, no? Hmm?
Ewan natin kung magkano sakay niya. Hindi.
Dito na tayo sa mga namimingwit.
Samade, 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 mi, mi, samade, mi, mi.
Ayun, oh. <laughs> Padali siya. Ayun. Ay, di.
Big one.
Silver, oh. <laughs>
Bigger than the barracuda.
Ayun, nahuli nila, oh.
Sea bream.
Sea bream.
Five,
Ang laki, oh.
Ito ka. Sir.
six, one, eight, five, eight.
<laughs>
Ano mo?
Ang laki ng huli niya, oh.
Dalawa. Yan!
Lakay Mar Batang Marvin, Lakay Marvin.
Dito, dito tayo dito.
Anong isda yan, sir?
Dito, dito.
Anong isda yan? Ah, barakuda.
Marvin Batang or
Ang laki ng barakuda, oh.
Yan.
taga saan mo siya, Batangas? Talaga.
One, two, three.
<laughs>
Dami kasing Marvin. Tatlo na.
Baba mo konti.
Ibu eh, tadya ko lang ng karoto.
Iangat mo pa. Ganon. Hindi. Yung ulo. Yan.
Ang laki, eh. <laughs>
One.
Ay!
Ilan ba sa inyo may picture na liyan kayo nagpipicture? Pati kuda na. Nung ito magtingin, nakaganon yung mata ng kuda, oh.
Paling na yung mata eh.
Paling na yung mata eh. Oh, uwi mo yan.
Oo.
Oo. Hindi na malaga rute.
Uwi mo yan.
<laughs> Ganda ng mga bingwit nila.
Huwag mo nati-hatiin sa inyo.
Marami ba kayo sa bahay niyo?
Tayo sa kabila. Tayo galing kanina sa kabilang dulo, dito dito naman sa kabila. <clears throat> Kabila naman tayo maglalakad, no?
Okay.
Sige, hintayin ko lang mag-confirm. Ah. Tara, magpasing na tayo. Ulian na ba?
Hmm.
Niiwan lang nila, no? Ang laki ng huli ng isa. <laughs>
Welcome back.
Dilim na. Wala na. Madilim na, pare.
Hmm, hindi rin talaga.
Alas sais. Eh, pupuntahan na ako, pare. Ayusin ko lang yung bingwit ko. Nabili. Nabili kong bingwit. Malapit lang pala. Hindi naman kalayuan. Dito naman tayo sa kabila maglakad. Pauwi. Si Ivan, alis.
Ha?
Ivan, may, may lakad. Up, doon kami galing sa kabila kanina. Dito naman, may daan pala, may daan, may daan pala sa ilalim, ano. Ang laki ng bingwit mo na, yung ibang lahi. No? Pang ano, pang malaki yung isda na yun eh. Yun oh.
May lang sila eh.
Nakaganon lang yung bingwit nila. Naka ano lang yun oh. Mga naka ano.
Naka-steady lang.
Hmm. Wala, nakatali. Hmm. Diba? Ang daming sakay. Ang daming sakay oh. Grabe. Al Maktoum Bridge.
Pabalik na tayo. Salik.
Oh, pasok tayo sa kainan gusto mo.
Hmm.
Para labas natin Wimart.
Kung saan saan na tayo nasuot ah. O, nasa Flora na tayo. D C C na yun.
Ah, sisi na talaga.
<laughs>
Ang footbridge na yan.
Pusang gala. <laughs> Pare, ang dilim na dito ah. <laughs>
Yun talaga.
As tapat na tayo ng Flora ah. Creek Hotel and Apartments. Ito, mga bagong ginagawa eh, no?
Oh, Jewel yan.
<clears throat>
Jewel. Pamalas.
Tayo sa footbridge.
Tulog ka, lip. Mag-lip tayo.
Saan?
Ayan, sabihin ito.
Hindi na tayo maghagdan ah.
Hindi na, paikot-ikot lang dyan eh.
Ilang, ilang ikot pala itong hagdan na to. Tara.
Door closing. Going up.
Okay.
Okay, going up.
Buti nga, oh, may sounds pa.
May sounds pa eh.
Hmm.
First floor. Door opening.
Okay.
Thank you. Madilim. Yan. Hagdan naman tayo. Pababa naman yan eh.
Ang galing, oh. May sarili niya, oh.
Ha?
May sarili niya.
Pang ano yan? Pambike.
Kaya gusto niya. Hindi pa nilaki-laki yan.
Yan o, pambike.
Pag nasa, pag nasa fly ka dyan,
Pambike yan. Para bit-bit mo na lang yung bike. Yung anong yan. Yung anong tawag yan?
release.
Rail, rail, rail.
Ah,
Pambike yan. Bawa, yung bike mo dito.
Ano kung sasakay ka?
Hindi. Kawawa sa'yo.
Pag sumakay ka nga, taob ka diyan eh.
Hindi yan. Pang-bike yan.
Oo nga, ibig ko sa sasakyan mo.
Kaya lang, siyempre, nakabike ka, di mag-elevator ka na.
Kaya nga, bakit ako mag-ano?
<laughs>
Papakahirap diyan.
Hindi ka galit. <laughs>
Hindi ah. O, ligo tayo sa kainan dito.
Tara.
Dito na rin tayo, kapartner. Yung ano.
Hmm.
Ah, dito yung kumuha ng ano, si Ivan. Ng tapsilog. Kusina natin to.
Hmm. Sila natin.
Yan nga yung...
Pavilion. Ito yata yung sinasabi ko sa'yo eh. Ay, sinasabi kong ano.
Ta? Ta?
Oo, yung kainan ng biryani. Tama, ito nga yun.
Ta?
Oo.
Taste.
Taste House. Eh, tama yun. Ito, yun yung nasunog oh, yung ano.
Yan yun?
Yung, ano yun?
Oo, yun yung kinainan natin.
Oo. Yung kinainan natin. Ayan oh. Sarado, tinan mo.
Oo nga, wala na.
Yan yung sunog.
Ano? May private, ano, public C R.
Super Bowl. Yan, yan yung unang-unang kinainan namin. Nung pagdating ko dito.
Wala na lang ah. Doon na lang alam tayo sa Waymart para
Naikot natin yung ano ha, Deira ah.
wala yung sasakyan niya ano dito.
Oh, Wemart na kami.
Waymart ka na. Asian Food Court.
<clears throat> Ang daming kumakain.
Kumakain yan. Dami dito mga pre, baka kulang yung tubig.
Share muna. <clears throat> Hmm. Kain tayo. Ah, tapos na kumain. Basta tayo. Footbridge.
Na. Ito na tayo. Para nandun yung Chinese.
Masarap ba yung chai yan dun?
Oo.
Mas masarap dun ano kaysa sa New Era.
Saan? Ang layo nun eh.
New Era.
Para makapag-China tayo.
Double has.
Oh, sa pizza at saka ilang ano, buffalo wings. Babayad lang kami, nasa kulang-kulang ano, thirty.
Dumaan tayo dito kanina, maliwanag pa ngayon, no? Dilim na. seven five. Chai naman, pamatunaw. Ayan, karak chai. Minty chai.
Makakarating pa tayo doon, no? Kabila.
Next week ulit, pare.
Mm.
Thank you.
Oo. Next time na lang ulit.
Oo.
Oo.
Next week. Ayun, andun siya nakatira, seventh floor. Uwi na tayo. Uwi na. Ginabi na sa kalalakad. <clears throat> Ito na tayo sa building. Good evening. Ito na tayo. Bye. Next vlog na lang ulit.